Pag-usapan nga po natin mga kaboxing, nilabas na ni Koki Kameda ang mga undercard na lalaban sa Japan. Ang main event po dito ay si Felix Alvarado versus Masamichi Yabuki. Kapansin-pansin dito na wala po sa undercard si Johnriel Cuadro Alas Casimero. Pito po ang pinakita dito sa undercard, kaya nakakapagtaka na wala dito ang ating pambato or baka hindi pa siguro nagkakapirmahan ng kontrata kaya hindi pa nailalagay. Samantalang sa post naman ni King Ryan Garcia ay kinumpirma nito na lalaban siya kay Mario Barrios sa susunod na taon sa February twenty-one. Pinakita din nito ang proof na pumirma siya ng kontrata para sa bakbakan nila. Magandang laban ito, parehas mataas at parehas din mahaba ang mga galamay nilang dalawa. Para sa inyo mga kaboxing, kanino kayo kakampi, kay Garcia or kay Mario Barrios? Comment lang kayo sa ibaba. At sa kabilang balita naman tayo mga kaboxing, matapos aminin ni Eman Bacosa Pacquiao sa interview ni Boy Abunda na crush niya si Jillian Ward at gusto nitong makita. Sa interview naman kay Jillian Ward ay sumagot na nga ito kay Eman. Sinabi niya na I hope to see you soon din. Bagay naman ang dalawa kapag pinagtambal ito at may gawing project sa G M A seven. Ano po ang masasabi niyo dito mga kaboxing? Comment lang kayo sa ibaba. Hanggang dito na lang muna ang ating balita. Dito na lang ang aking boxing news report. Babu!